Ito ay kwento ng isang hari at ang kanyang alagad. Noong unang panahon ay may isang hari na mahilig mangaso. Isang araw, habang siya at ang kanyang alagad ay nangangaso, ang hari ay may natamaang mabangis na leopard. Tumakbo siya at ang kanyang alagad patungo sa mabangis na leopard. Tinignan nila ito kung ito ba ay patay na o hindi pa. Nagulat na lang ang hari at kanyang alagad nang biglang tumalon ang nanghihinang leopard at inatake ang hari. Ang magiting na alagad ay nagawang patayin ang mabangis na hayop. Ngunit hindi niya na nagawang mapigilan ang leopard na kainin ang daliri ng kanyang hari. Nagalit ang hari at sinabi sa kanyang magiting na alagad, "Kung mabuti ang Diyos, hindi ako aatakihin ng leopard na iyon at siguradong hindi ako mapuputulan ng daliri." Sumagot naman ang kanyang alagad at sinabing, "Mahal na hari, kahit na ganito ang nangyari, ang masasabi ko lang sa inyo, ang Diyos ay mabuti at ang ginagawa niya ay tama. Hindi siya nagkakamali." Nagalit lalo ang hari at sinabi sa kanyang alagad, "Kung ilalagay kita sa kulungan, iisipin mo ba na iyon ang makakabuti sa iyo?" Walang takot na sumagot ang kanyang magiting na alagad at sinabing, "Opo, mahal na hari. May dahilan kung bakit nangyayari ang lahat ng ito." Ang galit na galit na hari ay nag-utos na ikulong agad-agad ang kanyang magiting na alagad. Tatlong buwan ang lumipas, ang hari at ang isa pa niyang alagad ay nagtungo sa kagubatan para mangasong muli. Subalit nahuli sila ng isang tribo ng tao na nangangailangan ng human sacrifice para sa kanilang Diyos. Sa kabilang banda ay napapanood ng hari ang pagpatay sa kanyang alagad. Napahinto naman ang mga tribo sa kanilang ritual nang makita nila ang putol na daliri ng hari at tuluyang pinakawalan ito. Hindi na nila binigyang halaga pa ang hari sa kadahilanang hindi na kumpleto ang parte nito. Kaya't hindi na nila pwedeng ialay sa kanilang Diyos. Habang papauwi ang hari sa kanyang palasyo, ang hari ay nag-utos na pakawalan ang kanyang magiting na alagad.
Pinuntahan niya ito at mapagkumbabang sinabi, "Kaibigan ko, ang Diyos ay talagang naging mabuti sa akin. Muntik na akong mamatay. Ngunit dahil sa kulang ang aking daliri, ako ay pinakawalan ng mga tribo. Pero may tanong ako, kung mabuti ang Diyos, bakit hinayaan kanyang ikulong kita?" Sumagot ang magiting na alagad at sinabing, "Mahal na hari, kung wala ako sa kulungan ay kasama mo akong nangangaso. At baka ako ang namatay sa mga tribo dahil sa kumpleto ang parte ng katawan ko." Matalinong sagot nito. Humalakhak ang hari at sinabing, "Tama! Ang lahat ng pangyayaring ito ay may dahilan. Ang buhay natin ay puno ng paghihirap at pag-angat sa buhay. Kung hindi man nangyayari ang mga gusto mo, huwag mong hahayaan na mawala ang pagmamahal mo sa sarili mo o ang paniniwala mo sa hinaharap. Basta tayo ay mabubuting tao, ang magagandang bagay ay mangyayari sa ibang araw. Maging mahinahon, maging matyaga, at manatiling positibo." At dito na nga nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Ang Hari at ang Kanyang Alagad.
Huwag kakalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para sa iba pang video.